Good morning guys at happy morning, no. Uh, sa ngayon guys ay uh, uh, maaga kong uh, bibili ng gamot ng aking uh, misis kasi kumita po tayo kagabi. Uh, nakajackpot po tayo ng uh, two hundred plus. So ayan at uh, intro muna tayo guys. Uh, nandito nga po pala tayo sa may uh, Barangay Malanday guys, no. Uh, intro muna tayo. Magmula dito guys sa aking uh, kinakatayuan, ito po ay uh, lugar kung saan po ay uh, Lingahan, ano, Lingahan, Malanday, Valenzuela, no. So samahan niyo ko guys at ako ay uh, maglalakad papuntang uh, Mercury. Sayang kasi guys yung ano, yung uh, twenty pesos na pamasa uh, parking area sa may uh, gasolinahan. Uh, bibili lang naman ako ng gamot, magbabayad pa ng uh, twenty. So tinipid po natin yung uh, twenty na yon at uh, pinarada ko po sa Uh, kapatid ng uh, misis ko yung uh, tricycle dito sa may uh, uh, barangay uh, Malanday at uh, nasasakupan ng uh, Road to Lingahan. So ayan guys at uh, uh, madadaan po tayo dito, mag-shortcut po tayo dito sa ano na to. At ang uh, tagos nito ay uh, malapit na doon sa may uh, palengke ng uh, Malanday guys, no. So ayan guys, nakikita nyo yung uh, daang tao lang ito guys. Siguro marahil ay uh, ano guys, no, kaya naman ang uh, single na motor dito dumaan. Panibagong uh, vlog na naman tayo. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-upload. Huwag po nating uh, papabayaan yung ating uh, YouTube channel para po tayo ay uh, maka uh, sweldo at uh, makasahod, no, kahit na medyo matagal po. Good morning, good morning. So ayan guys, nakikita nyo sa aking uh, dinadaanan, ito ay uh, maliit na iskinita. Uh, mabilis lamang po uh, tayo nga makarating doon. Titingnan natin kung ilang uh, minuto tayo bago makarating sa Mercury. Ayan. Happy morning, happy morning. Ayan at uh, uh, marami na rin po pala guys na nakakuha raw ng ano, ayuda galing sa gobyerno. So ayan at uh, inaantay din po namin yung ayuda na yan kasi kailangan din po namin ano. Sana mabilis ang uh, proseso. Ayan, uh, mga nakaayos na po yung mga papel para makakuha ng ayuda. Mega mega love shoutout nga po pala kaibigang uh, Ma'am Bagyo Ablis D at uh, Manay Lia Timeless uh, Beauty Care. Manay Lia, uh, mega mega love shoutout po. Ayan. Kung saan ang galing si Manny Pacquiao, naglaban pala eh. Si Manny Pacquiao ay uh, naglaban sa Las Vegas, Nevada. So ayan guys.
Malapit na tayong uh, makarating sa may highway. Ayan. Uh, este, uh, maluwag na kalsada pala guys. Hindi highway. Ito guys, uh, kahaba ng M H Del Pilar ang highway na to, papuntang Polo. Makikita nyo yan dyan guys. Ito. Ito na guys ang uh, lugar ng uh, Malanday. At uh, lakad-lakad tayo dito sa may uh, daan ng daang tao, no. Beach shop. At uh, dito guys, uh, makakabili ng uh, mga gamit sa school. Ayan. Maraming uh, pagpipilian dyan guys. Medyo umaambon-ambon uh, mga ka-idol, no. Ayan. Ito nga bagong ano building guys, oh, napakaganda at uh, hindi pa siya nag-ooperate. Good morning, uh, good morning. Uh, big big love shout out po, uh, mga ka-idol, no. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Dito po yung uh, babaan ng uh, mga tricycle na nanggagaling ng uh, Kuloong, uh, Polo. Ayan, dito lang po ang uh, babaan kasi pagka nag-ano ka po doon sa kabila, ay uh, baka po mahuli. Mga parada ng uh, mga trike dito guys, napakarami. Kabila-kabilaan yung ano, yung mga trike dito na mga pampasada. Ano na mga saging guys, oh, mga lakatan. Gaganda. Ayan. Go tayo. Dito naman guys sa banda rito, maraming uh, nagpapa-check up kay ano, kay Manahan. Dahil prutas guys, oh. At uh, may bakery din. Naalala nyo ba guys yung dating uh, malakas na ano dito sa may Malanday, yung bakery dati? Bigla po nga naglaho yun, dati ang uh, lakas po nun. Yung pangalan guys na ano, Denmark Bakery. Dati-rati nung nagtatrabaho ako sa malaking ano, malaking grocery, ay uh, nagde-deliver sa amin ng uh, tinapay yun, yung Denmark. Dito lang nakapisto banda yung guys. Dito sa harap ng uh, gasolinahan.
So tatawid tayo guys upang uh, pumunta sa uh, Mercury, Mercury Malanday. Paradahan ng M C Toda guys dito. Ayan. Mga katoda, mega mega love shoutout. So maraming uh, pagkapipili ang uh, pagkain dito mga kaidol, no. Yan, uh, may mani guys, mga pagkain. Dito guys sa uh, Eskinita ay uh, marami kang uh, madadaanan na makakain, no. So ayan, at uh, napakabilis nating maglakad. Balita muna tayo guys at uh, lagay ng uh, panahon dito sa may uh, Valenzuela. Ito ang uh, lugar kung uh, saan ito ay uh, Malanday, no. Ayan, at uh, makulimlim at uh, wala namang uh, nararamdaman na ulan pa. Umaambon-ambon nga lang. So ito yung uh, ano guys, bridge ng ano, Malanday, tulay. <coughs> Ayan. Medyo mataas guys. Ayan, mani. Biyahe uh, Recto guys, oh. Ah, Recto. So ito na nga po guys ang uh, Mercury at uh, nandito na tayo, no. Sa loob guys ay uh, bawal mag-video, no, kaya hanggang dito muna guys. Putulin ko muna ang aking vlog. Bye bye. Guys, at uh, nakabili na po tayo ng uh, gamot sa Mercury at uh, pabalik na po tayo dun sa ano, uh, Malanday, no. Kasi mag-open pa po tayo ng uh, barbershop. Nakapagupit na rin nga po pala tayo guys ng uh, isang uh, gupit. Ayun, at uh, may aboy na mano na tayo bago tayo umalis kanina sa bahay. Naka ano na po tayo, naka seventy pesos, no. So ayan, at uh, ipagpapatuloy ko lang mamaya guys ang aking uh, paggugupit pagka uh, nakauwi na kami. May nilakad din kasi kami guys dito sa Malanday. Kasi yung ang aking anak ay uh, may laban tomorrow sa pageant, no. Kasali po siya sa uh, paligsahan ng mga kaidol. Tawid tayo mga kaidol, no. Ah.
Ito nga pala guys, uh, lugar kung saan ito ay uh, Malanday, no? Malanday, uh, Valenzuela City. Yan ang bakery guys, oh. Daming uh, tinapay na pagpipilian. Good morning, good morning. Yan, uh, madadaanan natin guys yung uh, mga saging dito. Ayan. Lalaki ng ampalaya guys, oh. Ayan. Ito po yung barangay uh, Malanday uh, Market, no. Sa loob, marami po tayong uh, pagpipilian dyan na uh, mga mabibili. Ayan. At uh, medyo patanghali na pala guys. Nakakain na rin po ako kanina. At uh, ulam natin ay ano, tuyo at uh, piniritong itlog na uh, parang ano lang guys, binuksan saka ay pinirito na. Tapos may sili, yun, solve ang ating uh, agahan. At uh, diretso pananghalian na rin yun ang mga kaidol, no. Dito sa lugar ng uh, Malanday na to guys, pagka last hour ay uh, nauubos yung mga tricycle dito. Uh, malakas ang uh, M C Toda dito na uh, tricycle. Nakakaubusan sila ng pila. Samantalang sa amin guys, sa D T C Toda ay uh, hindi po nauubos kasi medyo ano guys, medyo hindi marami ang uh, pagdating ng uh, uh, hindi madami ang pagdating ng mga pasahero pag last hour. Kayang-kaya naman guys. So balik tayo ulit guys dito sa dinaanan natin kanina. Ito ay uh, pabalik na po tayo kung saan nakaparada yung aking uh, tricycle, no. Ayan guys. Daang uh, tao lang po ang uh, inyong uh, makikita dito. Ayan. Happy morning, happy morning. At uh, patanghali na nga po. Ayan, at uh, inaantay na ako doon guys ni misis ko. At uh, ayos na guys, uh, mission na complex na. Maaga na po nating nabili ang uh, gamot ng aking uh, mahal na asawa. Ang uh, pagsisipag ko na ito guys ay para sa aking uh, misis na uh, yun nga ay uh, nagmi-maintenance po. Sana naman ay uh, gumaling na ang aking uh, misis. May aso guys, no. Ayan. Mabait naman guys yung aso, hindi siya nanahol.
Dito sa lugar na to guys ay ano na, uh, mangilan-ngilan na lamang po yung uh, bakanting lote dito. Dati-dati nung natira kami dito ay uh, ito ay uh, wala pang mga kabahayan. So ngayon ay uh, may mga bahay na. Uh, marami na akong nakatira dito. Ayan. Shortcut ito guys, no. So ang ating pong content pala ngayon guys, uh, good vibes lamang, no, uh, mga idol, no. At uh, pakwento-kwento lang kung saan dito sa lugar ng uh, uh, Pilipinas ay uh, ipinapakita ko ang uh, ganda ng uh, Pilipinas, uh, mga kaidol, no? At uh, ito nga ay uh, parang ano na rin ito, probinsya. Ayan, makita nyo dyan guys, oh. Ito bakanting lote pa, pero uh, mayroon na rin po siguro nga may-ari nito guys. Ayan, may mga nakaparadang uh, sasakyan. Yun, natuluan ako guys, uh, medyo umaambon-ambon. Pero mainit naman guys ang uh, ano, panahon. Kahit na medyo makulimlim, mararamdaman po yung init talaga na. So ayan uh, mga idol, no. Medyo mahaba na yung ating vlog na to. Kaya marahil siguro ako ay uh, magpapaalam na. At uh, hanggang dito na lang po ang uh, vlog na to. Salamat po sa panonood. Mabuhay po kayong lahat. Ayan, uh, bye-bye na po mga kaidol. Uh, bye-bye na.